May mga kwentong hindi natin basta-basta makakalimutan. Mga kwentong nagiiwan ng malalim na marka sa ating puso at isipan. At ngayon, samahan niyo akong balikan ang mga nangyari sa mga taong sa isang iglap, tila kinalimutan kung sino ang tunay na may hawak ng ating buhay. Noong 1966, sa isang interview, sinabi ng sikat na miyembro ng The Beatles na si John Lennon, "Mas sikat na kami kaysa kay Jesus ngayon." Isang pangungusap na yumanig sa mundo. Ilang taon makalipas, sa harap mismo ng kanyang tahanan, binaril siya at namatay. Ang kanyang kasikatan ay hindi naging sapat para iligtas ang kanyang buhay. Naaalala niyo ba si Tancredo Neves? Isang kandidato sa pagkapangulo ng Brazil. Sa gitna ng kanyang kampanya, buong pagmamalaki niyang sinabi, "Kung makakakuha ako ng 500,000 boto mula sa aking partido, kahit ang Diyos ay hindi ako maiaalis sa pagkapangulo." Nakuha niya ang mga boto. Ngunit isang araw bago ang kanyang panunumpa, siya ay nagkasakit at namatay. Hindi niya kailanman naupuan ang pwestong pinagmalaki niya. Isang kwento mula sa Brazil din ang gumimbal sa marami. Isang grupo ng magkakaibigan, lasing at masaya, ang susunduin sana ang isa pa nilang kasama. Dumating ang nanay ng dalaga, nag-aalala at sinabing, "Anak, sumama nawa ang Diyos sa inyo." Ang sagot ng dalaga ay nakapangingilabot. Kung gusto niyang sumama, sa trunk na lang siya. Puno na rito sa loob. Makalipas ang ilang oras, isang malagim na aksidente ang kanilang sinapit. Lahat sila ay namatay, wasak na wasak ang kotse, ngunit ang trunk hindi man lang nagalusan. At sa loob nito, isang tray ng itlog na hindi nabasag kahit isa. Maging si Marilyn Monroe, ang icon ng kagandahan. Isang araw, dinalaw siya ng isang pastor. Sinabi ng pastor, "Anak, kailangan mo ang Diyos." Ngumiti si Marilyn at sumagot, "Hindi ko kailangan ang Diyos mo." Isang linggo lang ang lumipas, natagpuan siyang walang buhay sa kanyang apartment. Ano ang aral sa mga kwentong ito? Ang kapalaluan ay nauuna sa pagkawasak, sabi sa Kawikaan 16:18. Ang kapalaluan ay nauuna sa pagkawasak at ang palalong espiritu ay bago ang pagbagsak. Kapag ang puso ng tao ay napuno ng pagmamataas, kapag iniisip nating mas mataas pa tayo sa nag-iisang lumikha sa atin, doon tayo madalas dinadala sa ating pinakamababang punto. Walang barkong hindi kayang lumubog. Naalala niyo ba ang Titanic? Sinabi ng gumawa nito, kahit ang Diyos ay hindi kayang palubugin ang barkong ito. At alam nating lahat ang sinapit nito sa unang paglalayag pa lang.
Walang kasikatang hindi kumukupas. Walang yaman o kapangyarihan na kayang bumili ng isa pang hininga. Huwag nating hamunin ang Diyos. Sabi sa Mateo 2:31, ang bawat kasalanan at kapusungan ay ipatatawad, ngunit ang kapusungang laban sa Espiritu ay hindi ipatatawad. Ang sadyang paghamak sa kabanalan ng Diyos ay isang mabigat na pagkakamali. Maaaring sa tingin natin ay tahimik ang Diyos, tila hindi siya kumikibo sa ating mga pagmamalaki. Ngunit huwag tayong magkamali. Ang Diyos ay maawain, pero siya rin ay makatarungan. Ang kanyang hustisya ay darating sa tamang panahon. Ang pinakamasakit sa lahat ay kung paano natin siya tinataboy sa ating buhay. Kapag masaya tayo, kapag puno ang ating mga kamay, sinasabi natin sa Kanya, "Puno na rito, sa trunk ka na lang muna." Sinasantabi natin siya. Pero sa oras ng trahedya, sa oras na wasak na ang lahat, sino ang una nating tinatawag, saan tayo kumakapit? Doon natin napagtatanto na sa simula pa lang, siya lang pala ang kailangan natin. Samahan niyo po akong manalangin. Panginoon, patawarin mo po kami kung minsan ay nakalilimot kami sa iyo. Sa aming kayabangan, minsan naming iniisip na kaya namin ang lahat. Ngunit sa bawat trahedya, ipinaaalala mong wala kaming magagawa kung wala ka. Turuan mo kaming maging mapagpakumbaba, laging magpasalamat, at manatiling tapat sa iyo sa lahat ng oras. Bigyan mo kami ng pusong laging kumikilala sa iyong kapangyarihan at kabutihan. Amen. Salamat sa panonood. Kung napukaw ng mensaheng ito ang iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga pagninilay. Ingat po tayong lahat.